Hello! Ako si Isabella Ocampo. Nanonood kayo ng MedTalk at Health Talk sa CNN Philippines. Nandito kami para bumuo ng mas malakas na future para sa inyo. Ayon sa International Diabetes Federation, ang prevalence ng diabetes sa Pilipinas ay 6.3%. Ibig sabihin, sa lahat ng matatanda sa Pilipinas, halos 4 na milyon ang may diabetes. Ngunit, hindi na iyon problema dahil ang Golden Insu ay nandito na sa merkado ng Pilipinas. Mga tipikal na sintomas ng diabetes tulad ng uhaw, tuyong bibig, kahit na nakainom na ng tubig, mahinang paningin, madalas na pag-ihi at madalas na pag-ihi sa gabi. Lahat ng mga sintomas na ito ay malulutas na ng Golden Insu. Ang lahat ng ito ay para sa iyo. Tinutulungan ng Golden Insu na panatilihing stable ang halaga ng glucose sa iyong dugo sa 73.8 micrograms per deciliter to 106 micrograms per deciliter kapag gutom at kapag kakain pa lang sa 130 micrograms per deciliter hanggang 180 micrograms per deciliter. Makatitiyak ka na ang Golden Insu ay ganap na ginawa mula sa mga halamang gamot ayon sa Japanese formula. Speaking of which, lubos akong naniniwala na ang Golden Insu ay tutulong sa iyo na hindi makaramdam ng pagod dulot ng sakit sa iyo. Pagkatapos lamang ng 2 linggo ng paggamit ng Golden Insu, palagi kang magkakaroon ng mahimbing na tulog, makakakain ng mas mahusay at magiging mas malusog. Tiyak, ang Golden Insu ang magiging pinakamabisang solusyon sa paggamot sa diabetes na inirerekomenda ng mga eksperto. Hindi mo kailangan ng mga aksyon o iba pang mamahaling panggamot. Gumamit ng 2 box ng Golden Insu, makikita mo na agad na mawawala lahat ng sintomas. Kung gayon, walang dahilan para tanggihan ang Golden Insu. Nakakatipid ng oras, gastos at walang side effect.